Nakita ito sa naiwang gamit ng namayapa niyang lolo. Kakaiba, no? Pero ang tanong, ginto nga ba? Pagkasundo ko nga kay Ori, dumiretso kami dito sa may LBC at meron akong pipick uping package. Galing pala ito sa isang follower sa Zambales. Ito pala yung message niya sa akin.
Sana po mapansin kung real gold po, balak ko pong ibenta for allowances, for OJT po.
At kung makikita nyo nga dito sa may email, inattach na rin niya yung video na gusto niyang ipatest. Syempre, tinanong ko na rin kung saan ba ito galing, saan nakuha. At ang sagot nga niya, nakita daw niya ito sa lumang gamit ng lolo niya na pumanaw na. Bukod nga daw dun sa gusto niya ipatest, meron pa siyang in-add dito. O, yun yun o, yung nahulog. Coin daw ito at hindi siya sure kung silver or hindi. Pero yung gusto niya talagang ipatest, eto yun o. At yung tingin ko dito, para siyang claw or parang tiyan ng bangus, ganun.
Parang tiyan ng bangus.
Siyempre, alam na alam natin yan at masarap kayang kainin yun. Unahin natin tong coin, eto daw yung People Power Commemorative Coin. Naka-attach na papel, hindi na ganun kaganda kasi nagkatupi-tupi na, pero pagdating naman sa coin, ayan o, maganda pa. So, ang ginawa ko, nag-research muna ako dito sa coin. Meron ako mga napanood na videos, tapos meron din ako nakita sa marketplace. So, yung bentahan nasa 125 pesos, tapos nakalagay na rin dito kung ano yung material ng coin. So, nickel pala. At ayan o, minagnet testing ko nga, ang nickel pa naman, sobrang magnetic. Since alam naman na natin yung metal composition niya, hindi ko na siya tinest. Kagasgasan lang kasi, sayang, papangit yung coin. Tapos magawi naman tayo dito sa pinapatest sa akin na merong kakaibang hugis. So ito, inikot-ikot ko lang, chinek ko lang yung loob kung meron ba siyang mga markings, pero wala akong nakita. Tapos dito, smell test, inaamoy ko kung amoy bakal ba siya o hindi. Dito nga, medyo may naamoy na ako. Tapos nga no, nag-magnet testing ako, unti-unti lang kasi baka mamaya maipit na naman. And una, akala ko talaga hindi siya magnetic, pero yung pala, slightly magnetic. Ayan o, magnetic. At kapag ganyan, alam nyo na, bad sign yan. Pero sige, i-test natin para talagang sure ball. So, una kong ginawa, pinile ko muna para talagang pati yung loob, eh, ma-test natin. Para mas accurate yung makuha nating result. Kasi tignan nyo naman to, oh, ang kapal, di ba? And tignan nyo naman, bad news. Iba yung kulay dun sa may ilalim. Instead of dilaw, kulay puti. Naku, another bad sign. Pero kahit medyo may idea naman ako sa result ng test, ano, eto na, i-test pa rin natin. Dito nga napansin ko na parang ang tagal basahin ng tester. Ang tagal niya nagte-testing at ayan na nga, oh, done na siya. At yung light nga hindi umaalis dun sa may NA. So, ibig sabihin kasi ng NA is not gold. Kung makikita nyo, hindi lang dun sa may part na pinile ko, yung itinest ko, meron din sa iba't ibang parte. At unfortunately nga, pare-parehas yung result talaga. NA, ibig sabihin not gold.